Sa aking paglalakbay pauwi ng Maynila, may napansin akong lalaki na may nakasulat sa likod na Walker Blogger. Tara, sundan natin siya at makipagkwentuhan. Dito, inabutan na natin si Kuya. So, eto na nga, nakasulat sa likod niya. Pero dito, kinausap muna natin siya kung pwede siyang makapagkwentuhan. So, pumunta kami sa malilim at doon pinagpahinga ko muna siya at pinaupo. Inaya ko pa siyang kumain, ngunit sabi niya, tapos na daw siya. At dito, habang inaayos ko ang aking parada, inaayos naman niya ang kanyang cellphone gamit niya sa pang-vlog. At dito, makikita mo sa kanyang kilos na talagang hapo siya kasi sa init ng panahon, ako nga na nakamotorsiklo, naiinitan na. Ano pa kaya siya na naglalakad lamang mula Samar? At heto na nga siya, nagbigay siya ng kasagutan kung bakit siya naglalakad, ano ang kanyang layunin.
Ginagawa ko to dahil po sa pamilya ko, sobrang hirap, sir. Sobrang hirap sa kahirapan.
Apo.
Sa pamilya ko na makakain kami ng tatlong beses araw-araw. Hindi ko kaya mapakain sila, kaya napag-isipan ko na mag-vlog ako baka kung sakali sa mga tao na magustuhan pag-vlog ko ay makabili ako ng bigas. Pag ako, hello, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat sa pagsuporta niyo sa akin. Ako yung si Walker Blogger po. Maraming salamat sa inyo. Taos puso ko pong nagpapasalamat sa inyo. Dalangin ko po na kayo rin panalanginan ng Panginoon. Marami po salamat. Kaya nagtitiis po ako sa paglalakad para po makabili ako ng bigas buwan-buwan. Maraming po salamat sa inyo. Laban lang ako kahit kailan. Pagdasal sa Diyos lang ang aking hinihiling na sana magtagumpay ako sa aking mga ginagawa. Dinadasal ko sa Panginoon. Marami po salamat sa inyo, lalo na po sa ibang bansa. Ma'am, mag-ingat kayo dyan sa pagtrabaho nyo. Hindi akala po sa pagtrabaho nyo dyan. Mahirap ang pagtrabaho dyan. Malayo, malayo sa ating bansa. Mag-ingat po kayo palagi.
Sana po, puntahan niyo po ang aking pagbablog po. Sa pamamagitan niyo yung cellphone. Paki-follow lang Walker Vlogger, Facebook, TikTok, YouTube channel, Walker Vlogger. Marami po salamat. Mag-aasa po ko, ma'am, sa ibang bansa na sana po puntahan niyo ako. Maraming salamat po. I love you, kape, ibang bansa, mga Pilipino.
Thank you, kuya.
Ah.
Dito, makikita mo dun sa mga sinasabi ni Kuya kung gaano siya kasinsero dun sa kanyang sinasabi tungkol sa kanyang pamilya. Gagawin niya lahat ng kanyang makakaya, kahit ano pang hirap, mapagsilbihan lang ng tunay ang kanyang mga kaanak o kapamilya. Ang nag-udyok sa kanyang gawin ito ay ang kanilang kahirapan. Nasabi nga niya, makakain lang sila ng 3 beses dahil sa hirap talagang hindi nagagawa yon at hindi siya susuko para lamang makuha ang kanyang ninanais. At dito, nagpaalaman na kami ni Kuya. So nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad at ang sabi niya, pagkatapos ng Baguio ay magpupunta naman siya sa Cebu at papuntang Davao. So Kuya, para sa iyo, God bless sa iyo at sana magtagumpay ka at dumami ang inyong subscriber.